Dia. Dia, may ibon dito, Dia, oh. Dia. Dia. Uy. Matulog ka? Ang init dyan, oh. Oh, ang init mo na, oh. Kanina ka pa dito. Pasok na. Ang dumi dyan, oh. Hindi pa nalinis yan, oh. Ang dumi alikabok dyan. Hmm? Sus, sus. Ay, shish, shish, shish. Ay, shish, shish. Ay, shish, shish. Pasok na. Sige na, pasok na, oh. Sarado ko yung pintuan. Ay, ayaw. Bakit ayaw? Sige na. Dia. Sige na, pasok na. Sige na, pasok na. Sige na. Mm, laki ng tiyan mo. Oh, parang kang buntis. Oh. Sige na. Mm. Sige na, pasok na. Dia, sige na, magluluto na pa ako. Uy. Mm. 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 Ayaw. Mm. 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 Laki ng katawan, ang liit ng paa, oh. Mm. Mm. Sige na, pasok na tayo. Ba't ayaw mo? Gusto mo dito, ang init. Sige, bahala ka. Sarado ko yung pintuan, ha? Kumatok ka na lang. Ha? Kumatok ka lang kung gusto mong pumasok, ha? Hindi, ah? Yeah. Katok ka na lang, ha? Pag gustong pumasok. O, sige. Bahala ka. Bye. Bye. Ayaw niyang pumasok. Ang init-init. Dito siya sa may terrace. Giniginaw siguro ng air, sa ano, sa loob. Aircon. Bye, Dia. Sarado ko yung pintuan, ha? Dia?